Marcy, good morning, good morning. Ngayon po ay Sunday, pupunta ako ng palengke. Ngayon lang po ako na mamalengke, dapat kahapon. So ngayon lang ako pupunta sa palengke. Medyo mahinahon na ang panahon. So, samahan niyo ako mga pare and mga mari. Mars and Pars. And Pars and Mars. Ganda ng araw. Sunday ngayon, wala dito yung mga tatrabaho. Everyday kasi yung mga nagtatrabaho, yung mga nagki-cleaning dito. Marami po kasi itong apartment. Marami silang nililinis. Kabilaang kanto meron. Lalabas tayo dito. Yan. Go. Sa kalsada ako dadaan kasi dyan sa may shortcut namin na dinadaanan namin minsan, yung ginagawang parking lot. Putik dyan ngayon. So sa kalsada. Dito tayo. Ito, mag-aabang na tayo ng jeep. Sunday ngayon. Walang masyadong jeep. So, abang pa rin tayo. Ayan ang Mercury, Alfamart, seven eleven. Sakay na tayo sa jeep. Dito na ako sa crossing. Bababa ako sa may bandang palengke. May bumaba kasi sa may ano, tapat ng ospital. Bumaba na rin ako dito. Kasi malapit naman na siya sa palengke. Minsan kasi hindi pwedeng bumaba ang, lalo na ayan oh, may traffic enforcer. Minsan hindi sila pwedeng bumaba dyan. Doon ka pa dalhin sa may malayo-layo ng konti. Ay, bukas na yung nine one nine seven. Dadaan ako dyan.
Daan muna ako dito, may bibilhin ako. Ano planong bilhin? Ano? Yun, ninety-five lang. Lalagay ko sa kusina namin, patungan ng mga ano-ano. Ah, dito pala yung mga babasagin. Kasi naghanap ako eh, dito lang pala siya. Yun. Next time bibili ako niyan. Iba kasi yung plano ko bilhin ngayon. Yung mga tasa. Baso. Ang tagal na rin namin hindi nakapamili ng mga gamit sa kusina namin. Mula nung na na-diskaril. Yan ang mga mura lang, oh. Oh. Bibili rin ako ng panungkit ng labahan kasi nasira na. Dito ko sa kawali. Gusto kong bumili ng kawali. Tingnan natin kung mura. Kung medyo mura-mura. Ay, katulad ito ng ano isa. Ito malalim na din. Magkano kaya ito? two hundred plus. Ito. Kasi yung mga kawali namin sa bahay, ano lang. Ganito lang ata yun. Basta medyo maliit. Malaki-laki, malaki-laki na ito. Ito na lang. Mura lang pala. Hindi ko na lang na ganito. sixty pesos. Yung mga mga plato, oh, parang babasagin. Pang malakasan. Ito lang bibilhin ko. Yung saingan namin ganito. Ganito yung saingan namin. Parang may ganito. Mas maganda pa itong mga ganito eh. Yung mga lumang style. Yung kinaraan ba. Maganda pa sila. Kaysa yung mga non ito, masarap. Maganda lutuan ng nilagang baboy. Pang Christmas day ko.
Bili akong panungkit. Sira na yung panungkit namin. Mura lang pala to eh. Ito lang maliit. Green. Green siguro. Panungkit ng damit. Galing na ako ng palengke. Ang dami kong dala. Oh. Dami kong dala. Ayan, bumili ako ng pang sungkit. Mainit pero tingnan nyo naman, makulimlim ang banda roon, oh. Dito ako dumaan ulit. Para malapit lang, lusot na dyan sa blue na bahay. Yan yung lusot ko eh. Kaysa doon, iikot pa ako doon, oh. Malayo. Kami kong pinamili. Ito tayo banda. Nagsugok-sugok sa kalibunan. <laughs> Malapit lang kasi siya. Ayun lang. Lusot na. Ayan, o, doon sa nandaan ko. May araw pero mga pero makulimlim. Sa bundok ko. Ayan ako. Mga apartment. Ayan. Guys, nagpahinga muna. Papalit ako ng damit mamaya. Tapos ayusin ko yung mga pinamili ko. Mga pars, mga mars, and mga pars, kamusta? Galing na po ako sa palengke. Ito, bumili ako ng pang sungkit ng damit kasi naputol na yung pang sungkit namin ng damit. Tapos, ito yung binili ko na kawali. Bumili ako ng kawali. Adjust natin ng kaunti mga mars, mga pars, ano, para makita ninyo. Yan. Baba natin ng kaunti. Yan.
Bili ako ng kawali. Siya ay two hundred eighty-five. Mas gusto ko pa yung, mas gusto ko pa yung mga kawaling ganito kaysa yung mga ano, non-sticky. So, yun. Pag medyo mamurahin ang bibili mo, di maganda. Kailangan talaga yung libo-libo. So, ito. Ito yung mga sinaunang style na kawali. Tapos, bili rin ako nito. Yan. ninety-five pesos lang po ito. Dalawang layer. Lalagay ko sila dito. Para patungan ng mga anik-anik ko dito para ganyan. Ito ang gagamitin ko. ninety-five pesos. Ilagay ko na. Kasi kalat-kalat. Kasi ito, lalagyan tayo ng pinggan ko ba? Malengke mga Mars, mga Pars. Yung mga ingredients. Kasi nag-grocery naman na kami. Bumili na ako ng mga gusto. Gusto ko to. Miki na sariwa. Lalagyan ng gulay. Sampagita, cornilyo. Tuwing mamamalengke, may para, mayroon ako pasalubong kay Ninyo. Tapos mga Mars, mga Pars, bumili ako ng bangus. Gusto ko magpaksiw ng bangus. Kasi nung bumili ako ng paksiw dyan, luto. Isang ulo. fifty-five pesos, maliit. Mas marami pa yung tinik. Ulo kaysa ano, laman. Tapos bumili ako ng kalahating kilo na salmon. Salmon to eh. Yung ibang klase ano. Tapos iwas.
Nilagang karne. Yan ang sahog. Iba ingredients na yan, no? Paminta po yan. Bilog-bilog paminta yan. Sarap, madaming gulay. Yan, mga mars, mga pars, masarap yan. Mm. Pag kumulo na po yan, ready to eat na.